Hello, what's up guys? Good morning and good evening dyan sa inyo mga ka-I D. So alas diyes na ng gabi dito guys. Tingnan mo yung guys, pero maliwanag, parang alas alas kwatro pala ng hapon o alas singko. Yan yung tirik na tirik, ano, may parang buwan, no? Hindi mo akalain na alas. Yan guys mga ka-I D, yan yung buwan mga ka-I D, oh. Alas diyes ng gabi dito mga ka-I D. Kala mo hapon pa lang, kala mo alas singko, pero yung oras nito, oh. Ito yung oras, oh. Alas diyes ng gabi. So pupunta tayo ng trabaho. Pinakita ko lang sa inyo yung uh, summer dito sa Canada. Akala mo hapon pa lang, pero alas diyes ng gabi dito. Yun, thank you very much sa inyo lahat. Hello, what's up guys? Good morning and good evening dyan sa inyo mga ka-I D. So alas diyes ng gabi dito guys. Tingnan mo yung guys, pero maliwanag, parang alas alas kwatro pala ng hapon o alas singko. Yan yung tirik na tirik, ano, may parang buwan, no? Hindi mo akalain na alas diyes ng gabi dito guys. Yung parang ano pa lang, hapon. Kita mo yung parang buwan, no? Ayun, no? Ayun siya, oh. Ito guys, oh. Oh. Kala mo hapon pa lang, pero gabi na ito guys, alas diyes. Kaya work muna tayo guys. Samahan niyo ako guys. Bye.